Literal nga sa pula sa puti ang komento sa mga netizen dihang dunay nagsinumbagay nga duha ka lalaking nakasulob og t-shirt nga pula ug puti tunga mismo sa dalan sa J. Catolico Avenue atubangan sa usa ka mall sa GenSan. Ang mga nagsinumbagay, duha matud pa ka mani vendor. Halos 30 minutos sab matud pa kini nagsinumbagay, sumala pa sa nakakita nga si Rodel Sindanya.
Hindi po eh, pinanood lang eh, binidyo pa nga nung iba eh. Para silang nanonood ng laban na ni Senator.
Wala sab dayon napugngan ang mga nagsinumbagay tungod sagad sa nakakita, busy matud pa og video sa ilahang cellphone. Ang maong panghitabo ni resulta matud pa og traffic sa dalan ug kadugayan na undang rasab sila.
Tagal na suntukan nila, siguro umabot na mga ano eh, mga 15 to 20 minutes. Walang umaawat, di ba? Tapos hanggang yung na-interrupt sila, medyo natigil sila kasi merong batang tumawid dito sa pedestrian line, nadapa. Kala nila mga pulis.
Sigun pa sa usa sa naka-video sa panghitabo nga si Rodmar Jimena nga ang duha ka mani vendor duna matud pay boundary sa pagpamaligya asa posibleng rason sa tensyon.
Dapat diri lang yung boundary, dili siya maglapaw didto sa pikas kay naa may nagbaligya didto. So ang usa nakalapas didto, mao tong isa siguro nasuko.
Sa pag-adto sab sa news team sa lugar sa gikahitabuan, wala sa maong orasa na maligya ang wala mailhing duha ka mani vendor nga nagsumbaganay. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.